Good morning. Here ang BTC chart. Ito po ngayon nasa 5,724,086 pesos ang 1 hour time frame ni BTC. So, bumaba po siya ng halos 2.37%. So, dito naman tayo kay Solana. <clears throat> Mahina ang ating signal kaya matagal-tagal mag-load ang ating coins.ph. So, hintayin na lang natin, sandali lang po at naglo-load na po. Po si Solana ngayon from 9,762, 8,200. Medyo tumaas na ngayon. Okay, sa 5 minutes time frame, mataas na ito. Loading. Yun. Mga coins trade PH, mag-i-enter tayo dito. Mag-buy tayo sa Solana. Natin sa 4 hour time frame. Meron tayong 1,000 pesos sa ating cash in. So, magba-buy tayo ng Solana. So, buy tayo. And total PHP. And so, wait lang, wait lang. Tignan natin. 300 PHP lang ang ano niya eh. So, sa market order tayo, 1,000 pesos ay bibili sa presyong 8,178.9. Buy natin yan. So, ito na, nakapag-buy na tayo ng Solana. So, meron na tayong nabiling Solana na sa portfolio natin. Tingnan natin ang ating portfolio. Matagal at malabo ang ating camera ngayon. Kaya <clears throat> matagal mag at mga kaibigan, ito po, <clears throat> naglo-loading pa po siya, naglo-loading pa po ang ating coins. So, meron tayo sa ating portfolio ay Solana. Ito ang ating portfolio ngayon, si Solana 0.12.
So, ang fees natin, model lang sa Solana. Spot trade natin sa Solana ay nandito. So, tingnan natin ulit ang ating portfolio sa spot trade. So, sa favorite, ito lang ang binabantayan ko sa Solana kasi ito lang talaga ang <coughs> mababa yung fees niya. So, medyo matagal-tagal po maglabas ang ating chart kay Solana. Hintayin natin sandali. Ayan, kailangan ko ba yan? Tingnan natin yung ating balance kung magkano na. Yung 1,000 natin ay nabawasan ng 3 pesos, almost 3 pesos po. So, sa pag-buy natin, buy sell natin yan ng Solana. So, hintayin natin yung bumalik ulit sa dati niyang ano na 9,000. Tingnan natin sa 1 hour time frame. Yan, hindi din makarating ulit dito sa 9,000. Dito tayo magte-take profit. Kung nagustuhan niyo pang video nito, please like, subscribe, and share. Maraming maraming salamat po sa inyo. At monitor po natin dyan ating Solana na ating portfolio sa 1,000 pesos tayo kasi <clears throat> yan lang ang kaya muna natin ngayon. Kaya yan lang, salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat po.